Right mga katribo. So gabi na, magagabi na. Nandito na naman kami sa Kalis daw itong beach na ito. Ah, kasama pa rin natin yung Buhay Tribo at Coron Island Tribe at si Libot Pilipinas, yung ka- bagong kasama guys. So this is my second visit sa sa Tribo dito sa Cabugao. Nung una kong visit dito, I did not made it here. So ngayon talagang dinala nila ako dito. So ito yung nakikita nyo mula kanina tanghali. Mga ilang oras na kami dyan naka-standby. Ayan yung setup namin ngayon. Dyan kami nagte-tent. Nagluluto na sila. Nagse-set up na. Then ito yung aming uh, view mula doon sa side na yun. Dito kami. Kami lang ngayon dito. Walang signal dito, walang kuryente. And then ito yung buhangin. Then yan, nabakuran kami ng mga limestone na napaka-amazing na landscape. It's so very beautiful. Ayan. Medyo ano, um, kalma na siya. Kanina ma- maalon sa side na yan. Ito yung limestone at this side. Yeah. So beautiful place to unwind with friends and of course with good food. So mamaya mag night fishing yung dalawa nating katribo. And then kung papalarin, may swerte, mag-iihaw ng mahuhuli nila. Ayan yung limestone guys. If you can see, um, this area was Ah, ano daw, mayroon daw nakatira dito dati. And then they moved to the community area. Over, over there, over there. Doon, doon sila nag-move. Actually, yung isang kasama namin, dito siya lumaki sa area na ito. <laughs> Uh, at the age of ano, uh, twelve years old, nag-move na sila away from this area. Lumipat na sila sa komunidad. May komunidad dyan guys. Sa mga bukid na yan, mayroon mga komunidad. So dito tayo. Um, this is my light here at the moment. Yeah. Ayun. Yung private beach ng Katribo. Mapalad tayo at pinayagan nila tayo makapasok dito, makapag-enjoy dito, makapag-unwind with them, of course, sa ating mga kaibigan na nandyan. Ayun yung setup natin. Ayan, ewan ko ano na namang ideya nila dyan. Parang nagbi-build sila ng shade. Nice. Okay. Oh, yeah. Ayan. Woo! Ganda. Ayan, si Katribo Pipoy at si Katribo Julius. Parang Island Tribe. Sexy, sexy si Kapipoy. Pakita natin yung tulugan ni Kapipoy. Ito yung, ito yung double room namin guys. Double room. Ito naman yung single room. <laughs> Tapos dito sa unahan, meron din isang single room again. Na ano to? Crosswind aircon. Okay, single room. Tapos ito yung <laughs> single room na ano room, single hammock. <laughs> Ayan, dito si Sandy, si Libot Pinas.
Ay, ito kuya.
Yung set up niya. Ha?
Ito.
Oh? Ito din man, ano to? Si Bem.
Ito yung tinutulugan ko. Anong tawag dito?
Oh.
Single.
Oh, single din yung tinutulugan mo.
Single banig.
Single, ano to?
<laughs> Single.
Single non-smoking room.
Single and smoking room. Ayos yan. With jacuzzi yan sa likod eh. <laughs> Ayos. So ayan guys. <laughs> Ayan mga katribo. Nakaka... Ano na naman? Uh, nakakainggit na naman ba yung ating <laughs> yung ating uh, spot, yung ating adventure. So bukas, kasi may maraming nadadagsa dito mga plastic. Uh, <laughs> mamumulot tayo kung ano yung madala natin, i-dispose natin dito. Hindi naman dito yan kasi inaanod dito guys. Kaya huwag kayong magtapon sa saan man kayo. Huwag kayo magtapon ng plastic, lalo na yung nasa barko kayo kung ano man. Ayan yung area dito. Ito nga, check natin yung area dito. Ayan. Meron pa pala dito taguan, no? Kublian, no? Ayun, no? Ayun. Ang tatalim ng mga limestone na ito guys. Ayun. Doon, hanggang doon sa taas. And then may buwan na ngayon guys. Oh, ang langit. Meron na tayong buwan. Meron ng moon. Okay. Ayan.
Good evening mga katribo. Kami mag-vlog. Nakikita mo naman. Hindi mo na kailangan.
Sardinas. Ano ito po eh?
Corn, ah, corn beef.
Corn beef. Bulad.
Daing.
Noodles.
Noodles.
Eh, sabor.
Sabor ganado.
Ah, Filipino power. Rice. <laughs> Sarap mga katribo.
Diyan na kayo.
Lami mga katribo. Sabor. Hmm. Wala, ayos lang.
Ulitin ko nagip eh.
Luti, lutong cowboy.